Laki na ng ano niya, diferensya niya. Wala na yan eh. Hindi na rin yung ano, yung laglagan ng pitchas. Good day sa inyo mga good vibes. Ngayong araw nga ay unang araw at first day ng pagre-repair o pag-ayos ng ating pulan dahil magpapalaro nga pala tayo o magpapa-event tayo tournament sa mga child o children o sa mga kabataan. At dahil gusto kong magpalaro sa mga bata, nais ko nga pala sa inyo humingi ng tulong o sponsor sa mga followers natin dyan. Sa mga nais lang magbigay ng kahit anong halaga para may pagpapremyo tayo sa mga bata na gustong maglaro. So ito nga ay nilinisan ko na para maumpisa na natin. Para makapagpalaro tayo sa mga kabataan. Habang nililinisan ko na nga itong ating pula na may isang brad o followers natin na solid followers na dumaan.
Shout out anay!
Naano pa?
Shout out anay!
Adiyo!
Shout out anay!
Adi kay naka, nakaagi ka. Anong brad natin, no? Shout out,
Shout out anay na sa aton mga followers.
Nano pa?
Shout out din sa mga followers naton, mga suki naton sa Libertad.
Ay, anay pa. Inigali natin aton masipag na brad na mangingisda. Brad ba? Uh, M five ng anong chapter mo, Brad?
Masbate chapter sa Osmeña.
Masbate chapter. Ayun mga brad, suportahan natin si Hector Ubak.
Ubak.
Yan. Ayun Facebook page niya. Sakto nakaagi ka nag-live ako, nag-vlog.
Hector Castillo Ubak.
Yan, yan, yan. Eh brad ah. Ingat brad, ingat, ingat. Uh, ano yun? M five ng Masbate Council. Siya ma, ano yung awang kahit linisan natin. Laki na ng ano niya, diferensya niya. Wala na yan eh. Hindi na rin yung ano, yung laglagan ng pitchas. Dito nga ay naghalo na ako ng pang-apply natin dito sa may mga awang dito sa panggilid at may mga awang-awang o may mga butas-butas dito sa may gitna. Wala akong idea kung paano ang pagtitimpla nito, pero tinansya ko na lang. Pero hindi talaga maiiwasan yung mga sablay. Eh, siyempre error yan eh. Ganun talaga pag hindi marunong. So kailangan natin ayusin para mai apply natin ng maayos. So ulit-ulit lang tayo hanggang sa ma-perfect natin. Ika nga sa kasabihan, practice makes perfect, di ba? Dahil wala namang pinanganak dito sa mundo na magaling na kaagad. Bubbles oh. Parang hindi tama. So paki-comment naman dyan sa baba kung anong mga suggestion nyo para mas mapakinis at mapaganda pa natin yung ating pulan. Dito nga ay tinanggal ko muna yung in-apply ko nung una dahil nga nagbubbles ito at medyo makapal. So medyo nakapalan ko nga yung pagtimpla at medyo alanganin talaga ako sa paglagay. Kaya tinanggal ko na muna at kinuskos para maalis natin at ma-apply natin ng panibago. So kailangan natin ng ayusin. Sa mga gusto mo palang tumulong magbigay ng ating pangpapremyo sa ating pagpapalaro dito sa ating pulan ay isisend ko, bibigay ko naman dito sa comment section ating GCash number. Dahil nga nung nakaraan doon sa Maynila o sa Taguig ay nagpa-feeding program tayo sa mga kabataan, ay ito naman yung naging naisip kong way para mag magpasaya sa ating mga kabataan. Kaya humihingi ako ng tulong sa ating mga solid followers na kahit anong halaga at para may padagdag tayo sa ating mga papremyo, papalaro o event dito sa ating pulan.
Sa oras na to, hindi ko na sa inyo ipapakita yung pag-apply ng ating polytop para hindi naman mahaba yung ating video. Kung nakaabot ka na sa video na to, paki-comment naman at paki-share kung taga saan ka para naman kung gusto mong sumali ay may lista kita dito sa ating listahan. At syempre shoutout nga pala sa ating mga content creator dito sa Masbate. Dumadami na yung mga vlogger dito sa Masbate, kaya enjoy lang at focus lang sa goal. Siyempre hindi mawawala dyan yung mga shoutout natin sa ating mga solid basher. Shoutout sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, wala kami ngayon. Kaya sa mga taga dito sa amin ng mga kabataan, maghanda-handa na kayo at mag-prepare na kayo para sa sunod ng linggo ay magpapalaro na tayo at magpapa-event na tayo ng ating pulan. So dahil nga kinapos na tayo sa polytop, ay ito pa lang yung ating na-applyan. So kailangan natin yan mabuhan at lilihaan natin yan ng para makinis. At pagdating nga ng hapon ay dumating na rin si Ronnie, yung ating tropa. So tinulungan niya na ako para malihaan to at syempre wala naman siyang ginagawa, pinaayos na rin nat- natin.
Mga bagong pintor dyan, kailangan pag nagliha kayo, sa inyo ng tubig para di kayo mahirapan.
O, madalunot. So hanggang dito lang muna yung ating part one ng pag-aayos ng ating pulan. So maraming salamat sa mga nanonood at pag at paki-like and share naman mga idol. Maraming salamat po. Thank you.